Nagstay sa bahay namin ang family ni Kingkong, Lekin family, for 3 days and 3 nights. Konnichiwa, Janna Des. Welcome to another episode of my Wedding Diaries. Today is August 23, 2024, the day before ng aming kasal ni Kingkong. Ito na din yung araw na sinundo niya ang family niya sa NAIA. Bumiyahe pa sila from Maitum, Sarangani hanggang dito sa amin sa Candelaria, Quezon. Medyo mahirap talagang magkita ang family niyong dalawa kapag LDR ang inyong relationship, ano. Bukod nga sa malaking abala ay malaking gastos din. Pero dahil ikakasal na nga kami, eh ngayon na nga yung tamang time para magkita-kita ang lahat. Bale, pito talaga sila pero kinabukasan pa dadating yung dalawa. Ang nandito ngayon ay si Mama Arlene, si Tita Tess, si Tita Nympha, kapatid niyang bunso na si Billy at ang kanyang pinsan na si Marian. Kinabukasan, August 24, ayun na nga yung kasal namin. Maaga kaming gumising pero ang lakas ng ulan. Nagpasama agad itong si Kingkong kay Billy para kunin yung suman na in-order namin sa palengke para sa sabog. Nung dumating na nga kami sa venue, nagpa-makeup na nga to si Billy kay Ate Niknik. Si Auntie Tess at si Auntie Nympha ay kinuha na din namin ninang sa kasal. Si Marian naman ay isa sa mga abay at ang kapatid niya na si Billy ang kanyang best man. Si mama ko at si Mama Arlene ay nagpa-makeup din kung kanino ako nagpa-makeup. O, di ba? Kala mo yung mga alta sosyedad eh. Pero antok na antok na yung dalawa na yan nung mga time na yan. After the ceremony ay syempre ay party-party na. May pa-dance-dance pa dito si Mama Arlene. Very shy type at very demure lang siya. Pero enjoy na enjoy din naman at napakanta nga din, tingnan nyo. Mga 5 p.m. na nga kasi nag-start ang ceremony at paggabi na talaga yung program. Pero alive na alive pa rin yung mga people.
Nakipagsayawan kayo sa akin. DJ, music! Come on. Ah, magtataktakan tayo, ha? Ah, galing mo na. Ay! Galing ng pagtaktak! Galing! Kaninang Tess, nahihiya na ako! Gagalingan ko! Ay, ang galing mo! Ayoko na! Uy! Uy na! Galing ni Ninang! Vicky! Ay, napahamak yata ako sa ginawa kong to, ah.
Pagtapos naman ng sayawan ay iyakan naman. Ito na nga yung moment na isasayaw ni Gerald ang kanyang mother. Sinayaw din ako ng parent ko pero hindi natin papakita sa vlog na to kasi sa likin lang ito. Nung natapos na nga ang program, eh tinulungan nga ako ni Jing. Ito naman yung pangalawa sa bunsong kapatid ni Gerald. Siya at yung isa pang pinsan nila na si Honey ang dumating kaya pito sila lahat. Kaso wala sila halos video dito sa akin kaya hindi ko naisama. Anyway, kinabukasan naman August 25, ito naman yung araw na inilaan namin para igala sila dito sa Quezon Province. Alam nyo na, pag taga Quezon kayo, lagi nyo dinadala yung mga bisita nyo sa Lucban, Quezon, di ba? Pero bago yon, dahil nga talkative ang mama ko, eh ang dami na naman kwento at napakagaling na listener naman nitong si Auntie Tess at si Mama Arlene. Eto na lang talaga yung time na free kami lahat kasi kinabukasan, pupunta na kami ng Maitum sa hometown naman ni Kingkong.
August 25, 2024, Sunday. Medyo late na nga kaming nagising nito kasi nga mga pagod pa sa kasal kahapon. Gamit pa rin namin ang sasakyan ni Kuya Dado na nirentahan namin for 4 days kasi nga ang dami namin, hindi magkakasya kapag maliit lamang.
Kasama pa rin namin si Honey at si Jing pero ihahatid lang namin sila sa kanto kasi bus stop doon at pauwi na sila ng Laguna. Doon kasi ngayon sila nagte-training sa pinasukan din namin ni King Kong noon para makapunta ng Japan. Eto nga si Jingjing ay nag-iisa nga ang kapatid na babae ni King Kong. Nagpaalam na nga sila sa amin dito at nagbibiro pang naiyak itong si Jingjing pero yung totoo pala umiiyak na talaga siya. <laughs> Tingnan nyo't nagpupunas ng luha pagkatalikod <laughs> kaya tawang-tawa kami ni na King Kong. Sayang at hindi sila makakasama sa amin. Doon nga kasi sa pinapasukan nila ngayon ay may curfew every Sunday. Kailangan makabalik na before 7 p.m. At kung lumampas ka sa oras, lagot ka. Bumiyahe lang kami ng wala pang isang oras at nandito na kami sa Kamayan sa Palaisdaan, dito lang sa Tayabas. Isa nga to sa pinakasikat na dinadayo talagang kainan dito sa Quezon. Meron nga sila ditong dalawang branch pero sa una namin pinuntahan, malapit lang naman ay puno na kaya dito kami napunta. Meron nga din dito kaming nakitang nag-i-sketch at meron pa nga ding iba't ibang mga artwork na for sale. Meron ka din ditong madadaanan na mga free taste na mga merchandise. At alam nyo ba na isa sa mga dinadayo talaga dito kasi yung ambience na nasa gitna kayo ng palaisdaan, nagfo-float yung mga kubo habang kumakain kayo. Sobrang tagal na nga nung huling punta ko dito as a family. Noon kasi nakakapunta lang kami dito kapag isinasama kami nung tita ko, sina mami, or nung mga tita ko na galing abroad. Talagang laging sabit lang kami noon sa mga ganitong ganap. Eto nga pala yung bunsong kapatid ni Gerald at kita nyo naman ang diferensya sa height. Pero syempre, pinakapogi pa rin para sa akin si King Kong. <laughs> At ito na nga, hindi pa rin natatapos ang mga chika ni Mother. Alam nyo, pag nakilala nyo yung nanay ko, malalaman nyo yung buong buhay namin. Very good listener talaga to si Auntie Tess at si Mama Arlene na magkamukhang magkamukha din. <laughs> Naalala ko, dito ko unang nagustuhan ang ginataang tilapia kasi sobrang sarap. Yung tilapia nila, binangi muna nila or inihaw bago nila ginataan. Pagkatapos nga namin kumain, eh papunta na talaga kami ng Lucban. Ang welcome tagline nila ay parini sa Lucban. Sabi ko naman, ay digat na andini, nay, bakit ga naman umuulan? Sa sobrang lakas nga ng ulan, eh, hindi na kami nakababa nung pagkadating na pagkadating namin dito sa Kamay ni Jesus. Eto nga sana yung itsura ng grotto na ipapakita namin sa Likin family. Kaso mukhang imposibleng tumila agad kaya umuwi na lang kami at dumiretso kami dito sa Walter. Sakto naman meron pa event at nanood sila ng konti at nagmerienda naman kami. Malapit na lang din kasi itong Walter Mart sa bahay namin. Pwede nga lakadin eh. Kaya sa mga taga Candelaria dyan, eh madalas talaga nila ako nakikita sa Walter Mart. Napagdesisyonan na nga lang naming umuwi ng maaga at magbanding na lang sa bahay. At andito na din pala ang ate Niknik ko, galing din siya sa galaan sa mga kabarkada niya at nag-aasara na naman nga sila dito. Si Mama Arlene naman at si Auntie Tess ay nag-volunteer na sila daw magluluto ng dinner. Nagulat nga ako at handang-handa itong si Mama kasi meron pang dalang hairnet oh. Ang totoo kasi niyan, si Mama Arlene at si Auntie Tess ay talagang cook sa Maitum. Meron silang eatery or karinderya at sila talaga yung nagluluto kaya sanay na sanay na sila. Parang traditional na pamamanhikan pero all
in one na agad, sabay-sabay na agad sa kasal, first meeting, pamamanhikan. At ipinaghanda nila kami ng adobo na Bisaya version, yung may luya, and then pakbet. Grabe, busog na busog kami dito kasi sobrang sarap nung luto nila. Masarap din pala talaga yung adobo kapag may luya, no? Habang nag-aayos nga kami ng gamit, kasi paluwas na nga din kami bukas, ay nakita namin tong mga picture namin nung kasal na napakaganda at napaka-magical. Tapos nagulat nga kami ni Mama kay Kingkong kasi suot na yung aking pantulog na damit. <laughs> Itinago ko na nga daw kasi sa maleta yung mga damit niya kaya wala na siyang choice, nagkasya naman. And then August 26, ito na nga yung araw na luluwas kami papuntang Maitum. Ako naman ang sasama sa hometown ni Kingkong para makita at mapakilala sa akin ang kanyang mga friends and family. At sobrang excited na nga ako kasi first local flight ko ito. Jane, mite korete arigato. Bye-bye. See you on my next vlog.